Guys, oh. Oh, so nag nagpo forty-six na tayo, guys. Biruin mo yan, matake mo yan, nagpo forty-six na tayo out of fifty-five hens. fifty-five lang yan eh. Nag, nagpo forty-six na sila. Parang ito, kasi kahapon forty-three lang eh. Ito po yung ating egg booster. Yan. Ang, uh, kayo nabanggit ko kayo na ano ba ang mas maganda? Ihalo sa painom o ihalo sa, pa, sa pagkain? Para sa akin guys, mas amazing na buhay. Ayan guys, so hapon na naman. Oras na naman ng pag-harvest ng itlog. Hmm. Ito yung ating mga dumalaga. Yan po ay pangpapalit natin ng Dekalb Brown kay Sir Ron. Ayan, sa Sabado guys, yeah, abangan nyo. Sabado raw siya pupunta. Papalitan niya ng, meron siya sampung Dekalb Browns. Ipapalit natin yung ating mga dumalaga na kabir. Hmm. Yan. So ito po sila. Nagtitipon-tipon. At uh, alas singko na. Yan. Hindi na ako nag-harvest kanina. Uh, tinuloy-tuloy ko na hanggang ngayon na hapon. At uh, nabisi rin kanina. So pinabayaan ko lang muna sa pugaran nila ang kanilang mga itlog. Ngayon, tingnan natin kung ilan na kaya ang itlog nila lahat. Ayan. Ito. Meron kanina dalawa sa lapag. So ginagawa ko, itinataas ko lang dito. Ayan o. Ito yung mga nakuha ko sa lapag. Ito. Hindi nila ko nilalagay. Ito. Dami na naman oh. Hmm. Meron talaga silang paboritong pugaran guys. Itong dalawa na to ang paborito nilang pugaran. Ito, itong dalawa na to. Talagang dito naiipon lahat ng mga itlog nila. Ayan. So, let's go. Harvest muna tayo. And then may pag-uusapan tayo. Meron akong ibabahagi sa inyo guys na technique ko. Ito sa akin lang naman. Yan. Patungkol po sa pag-alaga ng ating mga Dekalb Brown. So yan. Pag-usapan natin mamaya. Pero ito, harvest muna tayo. Ayan guys, harvest muna tayo. Meron ako sa paliliguan. Ito, oh. Nag-ano, nagbabadyang maglimlim. Tuwing gabi, tinatanggal ko yun dito sa programa. Dito, dito na siya tulog eh. Tapos ito, ayan oh, akit na akit. Ito. Ito guys. Mm. Nagbabadyang maglimlim. So ito yung paliliguan. And then uh, ikukulong ko muna. Hintayin ko lang muna yung ano, ma-dispose yung mga dumalagang kabir kasi wala na akong kulungan.
Kukulong muna natin yan para ano, hindi siya tumuloy maglimlim. Kasi nakababad sa pugaran, ayaw na umalis. Tinatanggal ko na tinatanggal eh, balik ng balik. Yan, ilang kaya ang ating, ang laki oh. Hmm. Jumbo to ah. Yan guys. Ah, kita nyo ba? Ayan oh. May maliit din, ito maliit. Merong order yung isang helper doon na ano, yung gumagawa ng bahay dyan sa harap. Kalahati. Kumu-order sila sa akin sa tuwing linggo, kumukuha din sa akin ng itlog yung mga yan. Pang-ulam-ulam nila dyan sa barracks kasi may barracks sila dyan eh. Ano nila yung pang-almusal nila eh, sa merienda. And then ito yung sa helper, iuwi yata sa bahay nila kasi iuwi yata ngayon. Yan, so dito, dito ko siya kukuha dito sa mga ina-harvest natin ngayon. Tapos usog tayo. Yan. Wala tayong camera woman ngayon. Yan. Guys. Isang tray na to, oh. Mm. Isang tray na, guys. Isang tray. Oh. Ito magdadagdag tayo ng ano mamaya, ng dayami, dayami, ng damo. Yung kinuha ko yung mga tira-tira sa ano, yung mga kambing. Yung mga nalalaglag nila sa silong na malinis naman. Na tuyo na. Kinukuha ko. Kinuha ko ta dito ko ilalagay mamaya. Ilan kaya? Ilan kaya ang ating harvest for today? Ito guys, ito for today lang to ha. Mula kayo na umaga, hindi ko ginalaw. Tingnan natin kung ilan. Dami na, hindi na sila bumababa ng forty. Hmm, ito oh. Ang dami oh. Hmm. Oh, dami. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, fifteen, sixteen. two, four, six, eight, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, guys, oh. Oh, so nag nagpo forty-six na tayo, guys. Biruin mo yan, matake mo yan, nagpo forty-six na tayo out of fifty-five hens. fifty-five lang yan eh. Nag, nagpo forty-six na sila.
Parang ito, kasi kahapon forty-three lang eh. Ito yung pinakamataas nila guys na harvest. forty-six, oh. Pinakamataas natin to. Nag, uh, kasi dati-dati napapako sila sa forty-two. Yan parang apat na araw yata sunod, forty-two ng forty-two. Tapos kahapon nag forty-three. Tapos ngayon forty-six. Aba, talaga rin naman. And to think na yung pakain natin guys, may halo tayo Madre de, Madre de Agua. Uh, ang pakain nila is dalawang kilo't kalahating uh, layer feeds at isang kilong chopped Madre de Agua. Ayan. So, okay, so alright. Teka, ano ba gagawin ko susunod? Ayan, mag-ano tayo, maglagay tayo dayami. And then mamaya, i-share ko sa inyo guys yung aking ginagawa na paghalo ng uh, vitamins. So, yan. Pag-usapan natin mamaya, ano ba ang mas maganda? Ano ba ang mas magandang technique ng paghahalo ng vitamina sa ating mga paitloging manok? Sa painom, painom ba o sa pagkain? Ayan, so mamaya pag-usapan natin yan. Uh, pero ito, ayusin ko muna. Lagyan natin damo. Hindi, ito pa pala, bibigay ko pala yung ano kasi naghihintay na. <laughs> Naghihintay na yung trabahante ron, kalahating tray sa kanya. Ayan guys, so ito yung na-harvest natin for today. So, forty-six pieces, di ba? And then meron tayong leftover kahapon. Ito, yung mga na- naibenta ko ng iba, kabot ngayon forty-three pieces yung nakuha natin, pero na naibenta ko ng iba. Yung iba kasi bumibili rin ng mga per peraso-peraso. And then minsan nag-uulam-ulam din kami. Ayan, so ito, kalahati na pala to. Pero ang technique ko kasi dito guys, iniiwan ko yung mga bago. So ito, ito yung mga bagong harvest, iiwanan ko yan. Kasi magiging tatlo ang magiging tatlo ang leftover natin ngayon eh. So iiwanan ko yung tatlong bago. And then ipapalit ko tong kahapon. Ito yung kahapon, di ba? Yan yung kahapon. Ayan. So ito yung ibibigay ko. Kumuha rin pala yung ano, yung yan, kumuha uli sila yung mga trabahante, pang-ulam nila. So bali ang dito sa harap ang ibibigay natin ngayon is isa't kalahati. Ito sa isa, yung isang helper. And then ito sa mga kasama niya karpentero, pang ulam-ulam nila. Teka, linisin ko nga muna to. Madumi. Ayan, ito. Hugasan ko. Linis na. Lipat ko lang dito para maibigay na natin. Ayan. Nalipat na natin. So ito, ito yung bibigay natin sa kanila. Ayan. Isa't kalahating tray. Teka, using ko pala to. Lima-lima pala yung dapat.
Ang one, two, three, four, five, six kasi dito eh. Ganun pala dapat kalahati. Ayan. Sobra to. Pak. Oh, ganon. <laughs> Kamontik na. Oh, oh, elastic na yan. Yan. So ito, kalahati. fifteen pieces. And then ito, isang tray. Yan. Yan guys, bigay na natin. Yun, may tray pa pala ako dyan. Ayan. Nanonood ba kayong vlog?
Yun.
Ito yung sa'yo. Tali mo na lang.
Sige.
Kalahati, tas ito yung sa'yo.
Yun o. Hello.
Ayan. Eh, balik mo na lang yung plastic mamaya. Oo, oh, ayan. Ayan. Oh, baka gusto kayo batiin. <laughs> Hey, vlog, vlog. Kabokal's Farmer. Sa YouTube. Hmm. Sige. Ha? Kabokal's Farmer. Sa YouTube.
Kabokal siya na niya.
Kabokal's Farmer. Oo, oh, nood kayo ha. Ayan. Ayan guys. So isa kalahati sa kanila ang ating na-dispose for today. So ito, uh, discuss na natin yung ating, yung aking sinasabi kayo na yung ating pagbibigay ng vitamins. Uh, discuss na natin. Ayan guys, unahin pala muna natin to. Baka makakalimutan ko na naman kasi maagang maaga yan bukas sila magsisampa rito eh. So, dahon. Ah, dahon, damo. Hmm. So ito guys, evenly distributed. Pero bukas yan, tignan mo. Maano naman yan. Hahakot-hakutin na naman nila yung sa kanilang favorite na pugaran. Nahakot nila eh, ha. Pero ano, refill lang tayo na refill, ganun gagawin natin. Ito naman eh, sa mga kambing lanet natin nakukuha ito, yung mga nalalaglag nila sa baba. Ayan, ito yung tuyo. Yung tuyo guys. Importante rin yung may damo talaga sa pugaran para ma-attract sila mangitlog ba. Ayan, oh. Effective din tong uh, ginawa kong pugaran guys, oh. Oh. Malaking, malaking bagay rin, oh. Pero yun itong mga tray na to, nabili ko lang ng ano. Kano ba bili ko nito? fifty pesos yung sampung peraso. Oo, tama, parang ganun. Napakamura lang yan doon sa mga prutasan. Mo kung gumastos pa tayo ng mga box-box na ano, yung napagawa pa tayo ng mga box-box, eh, di ba? Yung gastos. Ayan.
Ayos. Yan. So tara, pakain na tayo guys para ma-share ko sa inyo yung aking technique. Ayan. Ayan guys, so ito na tayo. Ngayon, uh, meron na po akong video ng, ng pagtitimbang guys ha. Pero doon po sa mga bago sa channel ko, ito po, ang binibigay nating uh, chicken layer feeds ay dalawat kalahati. Ayan, ito. Dalawat kalahati po ito. And then, meron po tayong chopped Madre de Agua na isang kilo. Ayan, po sa mga bago sa channel ko. Ito po yung, ayan, ayan po yung chopped Madre de Agua. Yung ating pong mga halaman dito na tanim na Madre de Agua. Ayan. Chop po yan. Gamit po yung ating motorized chopper, one kilo. Ngayon, ito po yung ating egg booster. Ayan. Ang, uh, kayo nabanggit ko kayo na ano ba ang mas maganda? Ihalo sa painom o ihalo sa, pa, sa pagkain? Para sa akin guys, mas, mas gusto ko or mas, ano ba matatawag doon? Mas sulit po kung ihalo natin sa pagkain. Bakit kamo? Una-una po, pagka sa painom natin hinalo yung egg booster natin or yung vitamins, ito kasi parehas eh. Yung ating multivitamins at saka yung egg booster, pareho ko pong hinahalo yan sa pagkain. Salitan po kasi yan. Salitan yan. So ngayon po ay egg booster, bukas po ay uh, vitamins po sila. Uh, ngayon, hinahalo ko po sa pagkain to para po makonsume nila lahat. Kasi, ang nangyari po, pagka sa inumin natin iniligay, hindi po nauubos. And ito po kasi ay napapanis po ito. So, halimbawa maglagay kayo ngayon, kinabukasan kailangan magpalit kayo or twelve hours to... Ako twelve hours lang guys eh. Napapansin ko napapanis talaga eh. Lalo-lalo na yung vitamin ng pula. Yung vitamin ng pula, yon napapanis talaga. So, pagka sa painom natin uh, inilagay yan at hindi nila naubos at uh, pan panis na, syempre obligado po tayong itapon yan. So, sayang. Sayang po. Eh, ang mahal nito guys, ang mahal nito. Ito po ay five hundred eighty oh. Ayun oh. Hmm. five hundred eighty po yan. Ang uh, presyo ng isang ganito, one kilo. So, sa pagkain na natin nilalagay para ubos nila talaga. Kasi itong pinapakain natin, ito po talaga yung rasyon nila eh. Talagang ubos to pagka binigay natin to. Ubos talaga, simo to the max. So ito, ang, ang ginagawa natin ay isang cup. So meron na siyang cup na measurement. Yan, one cup na ganyan. Hinahalo lang po natin yan.
Ayan o. Hinahalo lang po natin yan. Tapos, hindi muna natin lalagyan tubig. Haluin muna natin. Yan. Haluin muna natin sa feeds para mag-distribute siya evenly sa ating commercial feeds. Ayan. Ayan. Ayan, diba? Egg booster yan guys ha. And then ito ay chicken layer feeds. Ayan. Tapos, saka natin lalagyan ng tubig para basahin natin. Ngayon, ito guys, itong sinasabi ko na to na sa pakain hinahalo, applicable ito pag wet feeding kayo ha. Hindi po ito uobra sa dry feeding kasi uh, hindi rin nila makukuha lahat yan eh. Kasi bababa po yung, yung powder eh. Bababa, bababa lang yan sa pakainan eh. So hindi nila, hindi rin nila makakain lahat yan. Pinaka best, the best talaga pagka naka-wet feeding ang inyong mga alaga para talagang uh, makakain talaga nila lahat. Yan ha. So ito po ang advantage ng uh, free range. Kasi pagka naka-battery cage yan, most of ba, the battery cage system kasi ano eh, dry feeding talaga eh. And then may waterer lang sila eh. Kaya yung vitamins sa waterer nila pinadadaan. Yun naman po. Ito guys, disclaimer lang. Ito po ay naibabahagi ko lang ha. Hindi naman po tayo eksperto dito. At uh, ito po ay ibinabahagi ko lang sa inyo. Nakikita niyo naman po yung ating egg collection. Maganda naman ang ating egg collection. Diba? Ito talaga sa simula't simula, ito na yung ginawa ko. Halo sa pakain. Ayan. Ito saka natin ilalagay itong Madre de Agua. Ayan. one kilo guys. Hmm. Yeah, one kilo yan ha. Hmm. Yan. Yan na, haluin lang natin uli yan. Diba? Yan. Para magkaroon talaga kayo ng idea. So ito, ipinako ko, ipinako ko muna sa dalawat kalahating kilong layer feeds at isang kilong Madre de Agua. Hindi ko muna ginag hindi ko muna dinadagdagan. Kasi ang plano ko nga is fifty fifty ratio. Pero sa ganito naman pong mixture guys, pinakita ko nga yung kwentada ko. Nung tayo po ay nagkwenta na sa two hundred per tray ang benta natin, na nag-average po tayo ng forty-two eggs a day, ay tumutubo naman na tayo. Eh what more ngayon na ginawa na natin two hundred thirty yung ating benta ng itlog. So medyo lumaki na ang ating tubo.
So ito, kaya nga, hindi ko muna ginalaw sa ganito kasi maganda ang performance. And tumutubo naman na tayo. Kaya pagka tumagal-tagal na, yun siguro, i-try natin ano, i-try natin taasan yung Madre de Agua and then babaan yung layer feeds. Siguro baka next week para ano, uh, hintay, ano muna natin silang masanay talaga dito sa pagkain na ganito. Yan. Ang problema lang nito guys ay nakakapagod talaga. Kasi para kang Shaolin Kid. <laughs> Alam mo yung Shaolin Kid? Nap- nanonood ako ng Shaolin Kid dati eh. Kasama sa training nila yung paglalamas ng arena eh. <laughs> Tama-tama, kalbo pa naman ako. Kaya para tayong Shaolin Kid. Nakakapagod talaga. Pero okay lang yan. Lalakas nga yung braso natin dito guys. Eh, oh. Kaya araw-araw ginagawa ko. Lalakas ang braso. Hmm. Ayan. At gutom na sila. Ito na yung ating mixture. Hmm. Kain na tayo. Ayan guys. Kain tayo. Hmm. Ah. Hmm, yeah. Okay na. Up. Ah. Yan guys, so nakita niyo naman. Gustong gusto nila. Hmm. And ito nga, Madre de Agua, mayaman sa protina, mataas ang calcium, may phosphorus at uh, iba pang mga minerals. And nakakatulong po ito, uh, nakakatulong po ito guys sa pagpapatibay ng shell ng itlog, yung mga greens. And lalo na ito mayaman sa calcium, kaya ano, mas napapatibay niya yung shell ng mga itlog. Kaya nakita nyo guys, oh, patong ano, naipon lang na naipon yung uh, itlog nila sa pugaran, hindi nababasag. Kahit natatapak-tapakan nila, matibay kasi ang shell din talaga ng ano, ng Dekalb Brown. Plus yung pinapakain pa natin na uh, may Madre de Agua nga, nakakatulong po sa pagpapatibay ng shell. Yan.
So yan po ang capacity nila sa umaga. So dalawang beses po tayo nagpapakain, umaga saka hapon. Sa umaga po walang vitamins, hindi, hindi na ako nagbibigay ng vitamins. So ang technique ko ngayon guys, sa tuwing hapon lang ako nagbibigay ng vitamins. Yan, ito sarili ko lang ha. Pero usually yung pinopromote kasi ng isang kumpanya, sa umaga yung multivitamins. Ay, hindi, sa umaga yung egg booster, sa hapon yung multivitamins. So yun po yung uh, ipinopromote ng isang kumpanya po ng vitamins. Pero ako nga, napansin ko kasi sa umaga guys, busy po sila mangitlog eh. So may mga hens po na hindi kumakain sa umaga or kakain man, konti na lang yung naabutan nila kasi nauuna sila sa pugaran. Nasa pugaran sila yung iba. Kaya hindi sila lahat nakakain. Kaya naisip ko, sa hapon na lang ibigay para at least nasa baba sila lahat. Wala po sa wala pong nangingitlog. At nakakain po sila lahat. Kaya sa hapon po ako nagbibigay ng mga suplemento. So ngayon nga egg booster, bukas ay uh, vitamin ng pula. <laughs> Hindi, multivitamins. Vitamin ng pula. Pula naman talaga yun eh, ha? Hmm. Yan, vitamins na pula bukas. And then, uh, yun nga, alt ano, alternate, alternate guys. Yun po ang aking technique ha. Yun naman po yung nababahagi ko lang sa inyo. Kung okay sa inyo, hindi okay sa alright. Ayan. Ayan, so maraming salamat. Hanggang dito na lang. Muli, nagpapasalamat ako sa lahat mga solid kabokals and sa mga silent viewers po na patuloy pong nanonood na aking mga videos. Maraming maraming salamat. And syempre po, sa ating kaibigan na si Sir Boyet from U S. Sir, hello po. Thank you po. And sa mga bago sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po yung mag-subscribe na kayo. And click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. Hanggang dito na lang guys. Maraming salamat. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!